Hi guys! <laughs> So, kakarating lang namin. Galing kami ng grocery. So, as usual, grocery na na naman tayo. So, ito yung mga pinamili namin. Papakita ko lang. Punta kami ng Watson. And, bumili kami nitong candy. Pabili si Maria. And then, bumili ako ng sabon ni Poy, vitamins ni Jay, tapos para kay Jay. Susubukan kong i-dye yung hair niya. Diba? And then, um, nag-grocery pala kami guys. So, meron tayo dito. Papakita ko na lang ha kasi ano, nasa cart siya. Meron kaming leeks. Tatry ko to guys. Mocha latte. Tingnan natin sa loob niya. Tatry ko siya. Diba usually nagko-copy ko talaga ako. Ito. Try ko siya yan ah. Ayan, nakapack siya, nakaganyan. Hindi ko alam magkano to. Nakita ko one hundred plus lang siya eh. Tapos, namili kami ng itlog. As usual. Lagi may itlog sa bahay. Eto, bumili pala ako ng pagkain ni Dylan. Diba nakita niyo naman kumakain na siya. So, bumili ako ng custard vanilla. Ay, vanilla custard. Baliktad. Apple, pear, and banana. So, papatry ko muna sa kanya yan, guys. Tapos, bumili rin ako ng water niya. Hindi siya umiinom ng typical water na dito iniinom namin sa bahay. Bumibili kami ng distilled water. And then, meron din garbage bag. Tapos, eto, mga gulay na to guys. May bok choy kami. Um, may talong. <laughs> Yan. Ang dami to. Hoy! <laughs> Ay, gising na siya guys. Hi! Say hi, Dylan! Ah, uh, ha, oh, nag-hi siya. Nag-hi siya guys. Sorry. Um, oh, meron pa akong three minutes. May banana. Usual. Dapat may banana lagi sa bahay. Kasi para kay Jay. And later, magluto pala ako ng tofu. Papakita ko sa inyo. Meron kaming cauliflower. Broccoli! Ganyan. Um, spring onion. Putol-putol na spring onion. Um, ginger. Bumili si Maria ng ginger. Um, ito. Sweet potato. Kamote. Tapos, meron din kaming lime. Kamote ulit. And onion. So, mabalik ko siya ulit doon sa ilalim, guys. Kasi, ayos ni Maria yan. Eto, tofu to. Kasi mag magtiteriyaki tofu ako mamaya. Ito yung binibili namin, guys. Ayan.
Tatry ko siyang lutuin para yun ang ulam namin mamaya. Tapos, sabayan ko lang ng mga ibang ano. Tapos, eto. Ay! Sira na yun. May bacon. Ay! Basa. May bacon. May parmesan. Tapos, mozzarella. Hindi ko na mapakita kasi nag-leak siya. Tapos, fresh milk. Fresh milk yun para sa kay Jay. So, balik ko lang yung iba ha. Kasi, aayusin pa naman ni Maria. And then, meron ako ditong binili. Um, ano naman siya. Um, gamit naman ni Dylan. I- try ko i-rep yung mga binili ko sa kanyang food. Hopefully, masarap at hopefully magustuhan niya, guys. Ah, ah. Kasi, ano, puro fruits. Actually, nagustuhan niya yung Cerelac na, ano yun? Yung mix tsaka mix vegetable, vegetable tsaka fruits. Nag-try kami. Tapos eto, bumili naman ako ng gamit niya. Eto guys, di ba last time na nakita nyo, Rascal yung ano, yung gamit niya. So this time, mag-i-E Q kami. <laughs> E Q kami. Para, kasi naisip ko, dudumihan niya na naman eh. Tsaka masyado mahal yung Rascal kung ano, kasi lagi siya nagka-pampers. Bigla lang, pinapahanginan naman namin, pero hindi siya totally naka-buyang-yang for the whole day. Kasi, syempre, magkukulit kami ng mga damit, ganun. So, eto, bumili lang ako ng parang ano niya lang, um, pang araw, ah, pang umagang diaper niya lang. So, in-order ko siya kagahapon, dumating siya agad ngayon. Basta E Q sa Lazada, guys, madali siya, madali lang sila mag-deliver. As in, ila, trusted ko na sila sa pagdi-deliver. So, so kahit na, kunwari, wala na diaper yung anak mo. Hindi ko alam sa, sa ibang ano, area ha. Pero sa Manila kasi ganun. Yung siya na nga nakakamit, tapos inaaway mo pa. Ano daw? Sabi niya? Para kang si Dora. Ma? <laughs>
Nag-aabot lang ako dagit ang third point.
<laughs> So, eto, pumili ako ng wipes niya, guys. As usual, hindi pa ako natatry ng iba eh. Mag-try nyo nga mag-re-, mag-ro-, mag-recommend kung anong wipes ng maganda. Natakot kasi ako mag-try kasi sensitive yung skin niya, guys. So, Eto, simula baby siya, eto ginagamit namin. So, talagang trusted ko to. Hindi pwedeng mawala to. Pero gusto ko mag-try ng iba. Hopefully, na merong mas, ano, mas hiyang siya. Alam mo yun? Pero okay lang naman ito. Ayun nga lang, magkastos kami sa wipes. Ito, try ako. Maliit lang muna. Hindi ko alam ba't ang liit niya. Large. Nag-try ako ng large. sixteen pieces lang yan. Nag-sale sila, guys. Actually, ano lang, nasa one hundred plus lang. Usually, nasa, ay sorry. Usually, sa two hundred plus ata yun. So, ayan. Papatry ko siya mamaya. Kasi yung Rascal niya, baka mag-order lang ako after ilang araw. O mamaya. Ayan siya, oh. Ay, oh, malaki pala eh. Oh, malaki. Pang araw-araw, pang umaga niya lang kasi to, guys. Tapos sa gabi, yung Rascal, or kaya yung diaper, yung Pampers. <clears throat> Ayun yung gusto kong gawin, gamitin niya. Kasi hindi nagli-leak yun eh. Ito kasi sa gabi nagli-leak. Kahit hindi pa siya puno, nagli-leak na siya. So, hindi siya pwede. So, yun. And then, ay, meron pa pala dito. Wait lang, pakita ko pala. Kalimutan. Ah. Meron pa pala dito. Wait lang. Di pala kami bumili ng turon kasi kumain kami sa donut. Ako lang pala. <laughs> Tapos nagkape kami ni Maria. So, meron ditong bread. As usual, bread ni Jay. Um, buko juice. Di mawalan buko juice. And watermelon and melon. Pang fruits namin. And guys, <laughs> may sabihin pala ako. Ah. So, for like sixteen days na lang, uuwi kami ng Ilocos! First time umuwi ni Poy sa Ilocos. Actually, last na uwi ko twenty nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. So, four years na ako di nakakauwi kasi nga dahil sa pandemic. And then, nagbuntis ako. And then, lumipat kami sa bahay, dito sa bagong bahay. So, ang gagawin namin ngayon, uuwi kami ng Ilocos. Magstay kami ng ilang araw lang doon. Ilang araw lang yun. Hindi naman kami magtatagal eh. So, hmm, excited ako kasi first time namin umuwi. And then, <laughs> hindi kami magbabas. Mag-flight kami. <laughs> May, mag-aeroplano kami kasama si Maria, ako, si Maria, at si Dylan. Say hi, Dylan. Ayan siya, guys. Hi, anak, anak. Hi! <laughs> Hi! Naririnig niyo ba? Nagmamama siya. Marunong siya magmama. Wait lang guys. Hi! Hello! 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 Tigiding, tigiding. <laughs> Say hi! Hello! I'm Poy Poy. Yay! Yeah. Ay, nag-hi siya guys. So, yan. Ito na tayo mamaya later. Bye!